Yan, 6. Mahigit na eh. Wala na, bukas na lang.
Bawi na lang. <laughs>
Oo, bukas na lang eh. May shuttle ka pala eh. Hindi, wala shuttle, pwede. Eh, hindi naman pwede takbuhin na tan gulong, di ba?
Pinoy din.
Ano sira niyan?
Kanina panay singaw kanina nung pinisil ko eh. Oo, ganun nga. Pag hindi mo natutok sa kanya.
Walang umaga.
Pag ginaganyan ko, psst, yun oh. <laughs>
Kami pinakamaaga dito lagi, kuya.
Ganyan din. Oo, ganyan din.
Hapit na hapit kami sa ano, pangangailangan eh. <laughs>
Eh, meron mga
Hindi, bukas na lang pumasok.
Salamat kaya.
Oo. Kaya, kaibigan, kalbo na.
Kalbo na, wala. Kung kailan walang pambili, saka bumigay. Nung nakaraan may budget. Nung nakaraan may budget na pambili, matagal naman mabla. Nagastos yung pera.
Eh, no, tingnan mo dyan, baka may na ano dyan. Ganyan minsan ako pagka wala nga ano yung pera ko eh.
Tayo muna bibigay na. Kung wala walang pera,
Ang ginagawa ko niyan eh, nag-vulcanizing ako.
kaya kuya kasi nasigaw yung puta siguro sa may Ano nila ayusin yan? Ano ba yung higpitan?
Oo.
Saan ba yan?
Tornilyo lang na nadali yan.
Oh, nabunot mo na?
Oo. Ha?
Nabunot mo na?
Bunot na ang kasama ko, dapat hindi binunot eh. Ay sabi niya, masisira ang interior ko.
Mawawasak yun habang matanda.
Wala to dati. Dati lang plastic na
Tornilyo, yan eh, nadali lang. Yung, hindi sira ang interior ko no. No?
Oo, sana.
Ha?
Sana. Ah, wala. Hindi ka.
Basta sana, ano?
Ano kuya, isang bote lang tayo.
Oo.
Papasok na sana ako sa trabaho eh.
Alas 8 ka pa naman ata.
Ilang oras kami?
Ha?
Pakyawan ako.
Ah, pakyawan ah. Okay naman pala eh. Ang problema pala, pakyaw eh.
Maganda maaga.
Oo, makakarami, no?
Oo.
Sige, ano, pagka na.
5,000 ka isang araw, uuwi ka na eh.
Ano ang ano sa'yo dyan?
Siyempre, may nung ano, yan, ang tagal na yan, tagal na ito.
Ano pinapakyaw mo dyan? Gusto ko sana pumakyaw ng railings doon eh. Di ba sa taas sa second floor?
Ah.
Kaso wala akong ano na kilala doon kasi sa loob. Pwede ako
Sa loob. Apply ka lang doon. Oy, nag-apply na ako.
Ang mga kontrata?
Ha?
Hindi ka magkano magpe-presyo?
Hindi, huwag ka muna sa salpaw. Magpersyuhan kayong dalawa.
Bale, magkano lahat ha?
Yung sa second floor, gusto ko tirahin yung railings niya.
Pero ano gumagawa doon?
Ay, meron na pala. Kasi yung mga ginawa, yung galing rin ako dyan, nagpintor ako.
Ya, mga pintor, pasok ka doon. Alabalan do, pakyawan, di arawan.
Mahirap naman kumana ng ano doon.
Daw.
Ng sa pintura. Talo pag sa pintura. Pwede ba yung mga weldingan lang? Nasa pintor, lugi ka na. Mahirap na yung ano. Oh, dito ang pinaka ano nila, lutuan. Lakas yung ano na yan, bakery na yan.
Sarap bang tinapay niyan?
Tinibag yung mga ano doon sa loob eh.
Sarap ang tinapay niyan? Para galing Bacoor, no?
Eh, pwede magtanong.
Ano, butas?
Ah,
Tagal.
tagal magbukas to? Nung nag-tricycle pa ako dito, lagi maaga dito.
Mga tao dito kasi kuya, nangangailangan <laughs> doon, hindi na.
Ah.
Butas nga. Ikaw, pagkakit niya. Meron ko. Butas nga yun, pag tayo nila kung sa baba.
Dito yan, meron yan sa loob.
Ito. Ito. Ito lang. Okay, kita mo.
Ano?
Ito. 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 Ito.